Nakalimutan ko yung gloves ko.
Hello guys, good morning. I-try namin gusto ko ng train ngayon.
Nakalimutan ko yung
Ay, alas sais pa ng umaga rito. Alas sais na pero madilim pa rin, no?
Nag-i-snow na, oh.
Grabe ang lamig, Diyos ko.
Ay, bakit kasi hindi ka nagsuot ng jacket na makapal?
Ayan, paligid namin.
Hindi ka nagre-ready lagi.
Yan na yung mga artista ko.
Ay.
<laughs> Lakad kami kasi. Yung over nineteen minutes pa. Try namin mag-taxi.
Nakadalawang
Ang lamig. four degree ngayon, di ba? four degree ito.
kahapon nga to.
Di ba? Kaya naglalakad.
Malamig ba?
Ano yun? Parang nasusunog.
Magkano? Ha?
Yun, oh.
Saan?
Yun.
Ilaw? Sunog yata.
Sunog, di ba?
Hindi ilaw.
Yun, oh.
Basurahan?
Ah, basurahan. <laughs>
Nagkukolekta ng basurahan.
Ayan guys, lakad-lakad muna.
Sana all tiis mo pag tumakas yun, didiretso talaga sa kuan. Ay.
Ayan, mag-aabang kami ng taxi. Papunta dun sa station na po na pupuntahan namin.
Wala, nag-uber ba tayo?
Nag-uber ako pero walang kumukuha.
I-cancel mo na lang yun, may taxi naman dito.
Sayang yung taxi kanina na dumaan doon.
Bakit di mo ano, pinara?
Hindi, naglalakad pa tayo kanina. Naglalakad
Ito taxi ata to.
Sana may mabili ako ng jacket na fifty.
Alas sais na ng umaga, ang dilim pa rin.
fifty, sixty, bili ako dalawa.
Ayan oh.
Ayan lang, oh. Sabihin mo.
Ayun guys.
Saan ba tayo dito?
Market mall na lang.
Sasakay muna kami ng taxi papunta doon sa station. Kasi walang malapit na station dito sa amin.
Ha? Magkano ang pamasahe doon? Asra.
Asyara.
Kamusta? Ay, asra.
Ha?
Kabastas daw. Nakabastas na sabi ko. Ikaw.
Ada garib bus?
Sige, hayaan mo na. Ayan.
Garib bus, Asyara ha? Oh. fifteen, sige, tatlo naman tayo. Ayun guys. Ay.
Ano?
Grabe ang lamig dito sa Riyadh guys.
Parang may yelo.
There. Sa Karada.
Sa Karada ito, pare.
Sa Karkulo. Diyos ko. Ang lamig.
Parang namamanhid yung kamay ko. Tapos pagdating natin doon, sarado pala.
Ayan.
Sinabi kasi ng twenty-four hours.
Marrabared. Alin arba degree? Lalo kahapon two.
Ito kahapon.
forty-six years pala bago ganito ang kalamig ng Saudi.
Kaya nga eh.
forty-six years ang nakalipas.
Yes.
Nag-iiba na talaga ang panahon.
Baka magyelo na rin rito.
O, malapit na. Kasi kapitbahay naman talaga ng Saudi ang kwan.
Oo nga.
Nag-i-snow.
Ayan guys, alas sais na ng umaga, ang dilim pa rin oh.
Maliwanag na yan mamaya, six thirty. Ay, oo, alas sais na.
Wala lang, mag-joyride joyride lang kami ng train.
Oo, mga ignorante kami eh.
I-try namin yung bagong open na train ng Riyadh.
Grabe ang lamig. Barid mo din.
مرة برد مرة.
Alam mo ba dyan? Isang kainan dyan, one hundred.
Saan?
Yan oh, nadagbang steakhouse.
Saan?
Tapos kabsa lang. Yun yun.
Yan sa no-open sabi?
Oo.
Ano one hundred?
Kumain ako nung nakaraan dyan. Wala, napasubo na ako.
Mahal naman.
<coughs>
Kapsalan tapos one hundred?
Kabsa lang. Sana nagsuwaya, nagsuwaya na lang ako.
Baka yung laham. Baka laham yung in-order mo.
Oo lang.
Ah, mahal ang laham.
Yung station na malapit sa amin dito. Malapit sa Apyat Mall. Yung station na malapit sa bahay namin.
Pero ito daw.
Ano yun? Kita mo naman eh.
Ito na to.
Nagtaxi kami hanggang dito sa may Apyat Mall. Para sumakay naman ng station na malapit sa amin. Ito, kahit malamig guys. Lakad-lakad.
Ay! Yun na! Yung taxi! Yung bus!
Ay, gasti.
Ay, gago, umalis na ha.
Ayan guys, hindi na tuloy pagsakay namin ng train. Kasi may nangyari sa kasama ko, yung bag niya naiwan. Kaya nakatulog na ako lahat-lahat pagbalik ko sa bahay kasi ang lamig-lamig mag-antay dun sa labas. Pero nakuha naman ng, ng kasama ko yung bag niya. Kasi may kasamang pera doon na eight thousand nakuha din. Ang bayad din ng Pakistani kahit paano. Yun ang kinaganda rito sa Saudi kasi pag may nawawala ka, maiwan kang gamit sa taxi, magagawa ng paraan, may babalik sa'yo. Kasi eight thousand din, grabe, napakakapanghina. Pinag-ipunan ng kasama ko yun. Naiwan lang sa taxi. Kaya hindi na kami tumuloy sumakay ng train. Umuwi na lang ako. Yun lang.
Shukran, shukran katir ada sadiq ada kwais ada jib fulus kullu fulus jib ada fulus jib.
شكرا. الله. ايه. ايه.
Shukran, shukran.
شكرا شكرا.
<laughs> Ada kwais Pakistani kwais.
<laughs> مية مية ان شاء الله فلبين انا قلبي.
Ayo. Ayo, shukran, shukran, shukran.
والله انا في فلوس باقي وانا رجع الحمد لله وارسل الحمد لله وصل. الحمد لله الحمد لله.
Shukran.
الحمد لله هو مقصود انا مقصود الحمد لله انا قلب مقصود. انت مقصود انا قلب مقصود.
Ayo, mudir.
الله يعطيك العافيه. <laughs>
Guys, napakabait talaga ng Pakistani. Hindi akalaan ng kasama ko na may balik pa yung pera niya. Diyos ko, eight thousand din yan sa eight thousand riyal. Magkano din sa Pilipinas. Napakabait lang ng Pakistani talaga. Yan lang talaga kinaganda rito, no? Hindi nila pag-iinteresan yung pera. Pero kung sa Pilipinas yun, wala na. Ayun lang guys. Salamat sa panonood. Bye! Merry Christmas!